Good morning. May bunga ng mangga. Maliit pa. Maliliit pa ang bunga. Tapos namin pa yung saging. Yan, saging. Lahat po yan si Manang nagtanim. Sabi ko sa inyo, ang sipag ko eh. Sipag, <laughs> sipag kumain. Tapos mayroon dito ano. Yan. Tapos ito. Langka. Malapit na, malapit na manakaw. <laughs> Iisa lang. Tapos dati doon, ito, si Manang nagtanim to. Santol. Pero wala pang bunga ang santol. Ay, meron na mulaklak na pala siya. Ayun. Nakita ba? Yan. Dami dito prutas. Mangga. Tapos, yeah, si Manang lahat nagtanim to. Dito yung mini, mini po, ano namin. Tawag dito, kagubatan. Puro mangga yan. Yung langka namin, hindi na namumunga dahil dati ano, dami niyang bunga, ngayon wala na. Kahit isa din siya namumunga. Yeah! Mm. Wala na bunga langka namin, kahit isa, kawawa naman. Mm. Yan, kagubatan dito. Tapos, mayroon kami sampalok. Wala pa bunga. Matamis yung bunga ng sampalok. Tapos, yan. Ang tawag dito, nakalimutan ko. Ah, hmm. Ano nga tawag dito? Ito, oh. Ano nga, nakalimutan ko kung anong tawag yan. Parang, ay nako. Basta yun na yan. Tapos, yun, saging. Good morning, chicken! Look, look, chicken. Hoy, halika dito. Gawin ka naming tinola. Ay, lumapit ka. Tubo-taba, oh. Ang taba ng chicken. Yan. Santol namin, wala pa bunga. Alam mo ba ito? Matagal na itong tanim na to pero hindi namumunga. Hindi ko alam kung anong klaseng tanim yan. Siguro mga ano, nineteen years na rin yan. Pero wala pang bunga. Chicken! Halika dito! Dami mangga dito. Santol. Mangga! Ouch! Ouch! Hi, chicken! Hi, chicken! Alam niyo ba? Ay! Sa kapitbahay namin to. <laughs> Asa na ba? Ito ang payat-payat niya pero may bunga. Ayun! May bunga, dalawa!
Yan. Tawag dito, kamyas. Kamyas. Saging. Saging, saging, saging. Dito. Yan. Ay, mayroon siya, oh. May maliit. Yan. May maliit. Itong balang araw, wala na rin to. Paano ito matamis kapag nahinog? Aka. Tapos, uwi na tayo. <laughs> Ito daming papaya. Kahit saan-saan lang naman natanim si Manang eh. Yan o, papaya na rin niya. Yan. Tapos may yung cartridge dito. Yan. O, diba? Yan. Yan. Kagubatan. Saging. Doon may saging din doon. No? Kaso, takot ako baka may ahas. Mm-mm. Ayoko pumunta doon, may ahas doon. Ayun na, uwi na tayo. Ayan. Takot. <laughs> Ayan. May rose. Rose, rose. Sa pagkita namin may bunga na. Ay, may bunga. May bulaklak. Yan ah. Yan. Bango yan. Sampaguita. Basta. Violet na halaman. Halaman. Ano? Bayabas. Hindi na nakakain. Sayang lang. Ayan ah. Daming hinog pero walang kumakain. Ano siya, natutuyo na. Wala kasi kumukuha. Bayabas. Bayabas. O, sige na, bye-bye na. Good morning na. Bye-bye. Love you all.